Paano po malaman yung Pag-ibig number kasi kalimutan ko na po. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, O F W Nonoy. Ayan, bali sunod ko pong i-share na video naman ngayon mga kabayan is kung paano naman ma-recover yung Pag-ibig I D number natin. Nakaraan vid-, naka-, mga nakaraang video po tungkol po sa S S S yung napag-usapan natin. Ngayon naman, Pag-ibig naman. Katulad nito, para masagot na rin natin yung tanong ni Kabayan. Shoutout po sa inyo, Sir Ryan Neil P. Alonso. Paano po malaman yung Pag-ibig number kasi nakalimutan ko na po. Ayan, marami pong option mga kabayan para ma-recover natin yung Pag-ibig natin. Pwede pong tumawag sa hotline ng Pag-ibig. Tapos sa, sa website, yung virtual Pag-ibig. Kaso kailangan ng registration tracking number. Kung hindi nyo naman po hawak yung registration tracking number nyo, yung nakapag-register kayo dati online, ang yung huling option, mag-, mag-email po tayo sa, ah, technical services ng Pag-ibig. Yan, pa-, makikita nyo po. Okay, simulan na po natin. Ayan, punta po tayo ng Google. I-type po natin dyan, Pag-ibig. Type po lang, Pag-ibig. Tapos click nyo yung search. Search nyo lang. Ayan sa unahan, Pagibig Fund. I-check nyo lang yung box na yan, tapos proceed. Pag ayaw magtuloy, i-refresh nyo lang. Check nyo ulit yung box na yan. Maselan po ito yung website ng Pag-ibig eh. Tapos proceed. Ayan sa e-services, check po natin kung ma-check online sa gamit ang virtual Pagibig. Click nyo yan, virtual Pagibig for members. Check nyo ulit yung box na yan, tapos proceed. Tapos be a member. Ayan, verify mid number. Yung mid number, may members identification number po yan. Oh, kailangan pala yung registration tracking number. Hindi rin po tayo makakapag-proceed dito. Pero try po natin. Tingnan natin ano mangyayari. Ayan, lumabas po dyan. Kailangan talaga yung registration tracking number. Scroll nyo lang pababa. Mag-email na lang po tayo. Hanapin nyo yung contact us. Ayan. Contact Pagibig Fund. Click nyo po yan sobre. Tapos mapupunta na po. Click nyo yung email. Ayan, lagyan nyo ng subject, saka ng email. Bahala na po kayo. Ito, may sample po akong lalagay. Ayan yung uh, subject, mid number forget, saka yung details. Kayo na pong bahala kung ano pong lalagay nyo. Pag may attach kayo dyan, click nyo lang yung ano. Tapos pag wala naman, click nyo na yung send. Ayan, na-send na po siya.
Balik tayo sa Gmail. Eto, yan, nasend na siya. Yan yung sa unahan. Balik tayo sa, sa inbox. I-refresh nyo lang yan kasi agad-agad nag-reply naman yan for compliance na siya. Ayan yung unang message ng Pag-ibig na na-receive na po yung email natin. Susunod na email na po nila yung sagot na po nila sa request natin. Ayan yung uh, response nila sa, sa email natin kagad. Minuto pa lang magre-reply na, pero yung sagot naman sa ano natin, inabot po ng two days. Depende po siguro. Andiyan po yung details. Ayan. This is to acknowledge. Tapos, uh, mga ilang araw, two days, chinek ko, ayan, na-receive, naka-receive na ulit ako ng message sa Pag-ibig na andyan po yung Pag-ibig number ko. Please be informed that your Pag-ibig membership identification number, blah, blah, blah. Andyan na po siya. Kasama yung registration tracking number. Ayan, mga, gawin lang po mga kabayan, pag nakalimutan nyo yung Pag-ibig I D number nyo at gusto nyo pong ma-recover, mag-i-email lang po kayo sa Pag-ibig. Maraming salamat.
And sir, sana sagot ko po yung katanungan nyo at nakatulong po itong video na to. Sa iba pa po nating mga kababayan na may katanungan, message or comment lang po kayo sa aking YouTube channel at Facebook page O F W Nonoy. Abangan nyo po yung ibang mga susunod na video tungkol po sa Pag-ibig. Maraming salamat.